Hi guys! Tara samahan niyo akong kumain dito sa bago nagtitrending pinipilahan at talagang dinadayo pa ng taga malalayo dahil bukod sa napakamura, overloaded sa dami ng serving, eh unli taba ka pa. Ito yung Pares Mami ni Pareng Pakoy na makikita niyo lang dito sa may seventeen Kagitingan Street, Malabon City. Open daw sila from Monday to Saturday, one p m up to five p m at minsan wala pang five p m sold out na daw sila. twenty twenty-one daw sila nag-start nito, kaya naman yung iba dito talagang suki na nila. Sobrang nakakatuwa nga dahil nakita ko buong pamilya silang nagtutulong-tulong dito. At karamihan, puro pa mga bata. Sabi ni Kuya Pakoy sa lechon kawali daw nakaka fifty kilos sila, sa baka twenty kilos, sa mami twenty kilos din, at sa taba naman twenty-five kilos. O diba, grabe? Itsura pa lang ng taba, nakakatakot na talaga. Disclaimer lang na nasa sayo naman kung gusto mo magpalagay ng taba or hindi. Dahil bago naman nila nilalagyan ng taba ito, nagtatanong muna sila sa customers. Ultimo nga daw sa mga takeout orders, minsan may mga nagre-request pang taba. Parang ito na daw kasi yung pa-free nila sa mga tao, pero para lang naman daw sa may mga gusto. Sabi ng ibang customers na nakausap ko, okay lang naman daw basta wag araw-araw. Kaya naman ano pang inaantay natin guys, wag na natin patagalin, i-try na natin.
Try natin tong Pares Mami ni Pareng Pakoy dito sa may Malabon. Ito yung Pares Mami nila na eighty-five pesos, tapos may unlimited taba ka pa. Haluin na natin. Yan. May mga beef na kasama. Nasa sa inyo kung gaano karaming taba ang gusto nyong palagay. Yung sabaw na gamit nila dito, pares, pero light lang yung pagiging matamis niya. Pero may choice kayo kasi meron talaga silang sabaw para sa mami. Pwede nyo ipalagay either yung malapot or yung malabnaw na sabaw nila. Meron kasing specific na sabaw yung mami nila eh. Pero pwede rin yung malapot yung ipalagay nyo. Ako, pinalagay ko yung malapot eh. So, nasa sa inyo kung gusto nyo ng sobrang daming taba. Try na natin. Mm. Palagay tayo ng taba. Okay. Okay na. Ito naman yung lechon pares overload nila na may kasamang lechon kawali, may beef ng kasama at unlimited taba. Nasa sa inyo kung gaano karaming taba yung gusto nyo ipalagay. Tapos kung gusto nyo pakat or isang buong malaki. Kasama ng fried rice, one hundred ten lang. Maraming lechon kawali sila maglagay, generous sila maglagay. Pati beef. Ayan oh. Yan, pati taba. Kung gusto nyong makakita agad ng liwanag yan, dagdagan nyo yung dami ng taba. Yan. Mm. <laughs> Grabe yung katas ng taba. Mm, sarap. Yan.
Sabayan natin ng mm. Type ko yung sabaw nila, ah. Malapot. Ayun, oh. Manamis-namis. Pero sakto lang. Light lang yung pagiging matamis niya. Ooh! <laughs> Isang overload na subo, may kasama ng beef, lechon kawali, at taba. Plus rice na rin, at chili garlic oil. Isang malupit na subo. Mm. Solid! Ang sarap. Sobrang sulit nito ah. Tingnan nyo naman yung serving nila. Kaya no wonder ang daming dumadayo. Ang daming tao. Kaka-open lang nila, may pila na agad sa kanila. Mm. Solid. Grabe yung taba. Yan. Yeah. Lechon kawali, beef, tsaka isang maliit na taba. Kasi nakarami na tayo eh. Mm. Nag-level up yung sarap niya. So, masarap na siya kanina. Nadagdagan ng asim. Sumarap pa lalo. Ooh.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching! Bye! Mwah!